Ngayon, ibabahagi natin ang isang makapangyarihang panalangin, isang panalanging milagroso na iniaalay natin kay Mahal na Birheng Aparecida. Sa pamamagitan ng panalangin ito, hihingin natin sa Kanya na alisin ang anumang hadlang na pumipigil sa ating buhay at hingin ang himalang ating lubos na kinakailangan. Naniniwala ako na habang inuusal natin ang panalangin ito ng may buong puso at pananampalataya, isang agarang at nakakagulat na himala ang darating sa iyong buhay. Search kung ikaw ay bago pa lamang sa ating channel, inaanyayahan kitang mag-subscribe at kung maaari, i-click ang like button bilang suporta. Ibahagi rin ang panalangin ito sa iyong pamilya at mga kaibigan sa pamamagitan ng WhatsApp at social media upang mas marami pa ang makatanggap ng mensaheng ito ng pag-asa at pananampalataya. Ngayon, bago tayo magsimula, isulat sa mga komento ang mga salitang ito: Mahal na Birheng Aparecida, ipagkaloob mo sa akin ang isang kagyat na himala. D two. Simulan natin ang ating panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O aming pinakamamahal na Ina, mahal na Birheng Aparecida, lumalapit ako sa iyo ngayon ng may pusong puno ng pangamba at kaluluwang umaapaw sa pag-asa. Sa iyong mapagpalang mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking dalangin, isang kahilingan para sa isang himalang tila imposible sa paningin ng tao. Ikaw na ina ng mga api, sandigan ng mga nalulumbay, at kanlungan ng mga humihingi ng saklolo. Pakinggan mo ang tinig ng iyong anak na ngayon ay tumatawag sa iyo. Alam kong sa iyo ako maaaring humawak, at dahil dito, buong pagpapakumbaba akong dumudulog sa iyong walang hanggang awa. Mahal na Reyna ng langit at lupa, ipamagitan mo ako sa iyong anak para sa kahilingang nagpapabigat sa aking puso. Walang nakaliligtas sa iyong mapagmahal na paningin. Batid mo ang aking paghihirap, ang aking pangamba, ang aking mga luha. Turuan mo akong maghintay ng may pagtitiis at pananampalataya, na may tiwala na sa tamang panahon, ang iyong pamamagitan ay magdadala ng makalangit na solusyon. Mahal na Ina, balutin mo ako ng iyong banal na manta. Naway ito ang maging aking pananggalang laban sa lahat ng kasamaan, pangamba, panganib, at masasamang balak ng kaaway. Huwag mo akong hayaang saktan ninuman o anuman, sapagkat ako'y natatabunan ng iyong banal na proteksyon. Mahal na Birheng Aparecida, hayaan mong mapawi ang dilim sa aking harapan, at naway ang iyong liwanag ang siyang maghari sa aking buhay.
Palayasin mo ang lahat ng puwersang kumakalaban sa akin at sa aking pamilya. Gabayan mo ako, o Ina ng Karunungan, upang makagawa ako ng matatalinong desisyon. Huwag mong hayaan na maligaw ako sa aking landas. Bagkus ipakita mo sa akin ang tamang daan. Pinakamamahal kong ina, isinasamo ko rin sa iyo ang aking kabuhayan. Naway bigyan mo ako ng kaliwanagan upang makita ang tamang solusyon sa aking mga suliraning pinansyal. Buksan mo ang mga pintuan ng mga bagong oportunidad at biyayaan mo ako ng kasaganahan upang mapalaya ako mula sa mga pagkakautang at hirap na nagpapabigat sa aking loob. Ipinagkakatiwala ko sa iyo, mahal na ina, ang aking buhay, ang aking pamilya, at lahat ng aspeto ng aking pagkatao. Naniniwala akong sa iyong makapangyarihang pamamagitan, walang imposible. Amen. O mahal na Birheng Aparecida, sa iyong mga kamay iniaalay ko ang lahat ng aking sakit at paghihirap, pisikal man, mental o espiritual. Batid mo ang bigat na aking dinadala, ang mga sugat na hindi nakikita ng iba, at ang mga kirot na bumabalot sa aking kaluluwa. Ina, lumalapit ako sa iyo ngayon, humihiling ng iyong habag at pagpapala. Tanging ikaw lamang ang makaalam kung ano ang tunay kong kailangan upang muling maibalik ang aking kalusugan at kapayapaan. Hilumin mo ako, o Ina ng Kagalingan, ilayo mo ako sa anumang sakit na pumipigil sa akin upang mamuhay ng ganap. Palayain mo ako sa mga pasaning nagpapahina sa aking loob, sa mga takot at pangamba na bumabalot sa aking isipan, at sa kalungkutan na unti-unting sumusupil sa aking diwa. Naway ang iyong mapagpalang kamay ay dumampi sa aking puso bilang isang balsamo ng kagalingan, magdala ng kapayapaan sa aking kaluluwa at liwanag sa aking isip. Ma'am, turuan mo akong manalig ng buo sa iyong pagmamahal at ipaubaya ang lahat sa kalooban ng Diyos. Naway bawat araw ay maging isang bagong pagkakataon upang ako'y mabago at mapanumbalik, hindi lamang sa katawan, kundi lalo na sa espiritu. Bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang bawat pagsubok at pananampalataya upang hindi matinag sa gitna ng mga pagsubok ng buhay. Hindi lamang para sa aking sarili ang panalanging ito, o mahal na ina, kundi para rin sa lahat ng nagdurusa, sa mga nakikipaglaban sa sakit at dalamhati. Yakapin mo kaming lahat sa iyong banal na liwanag. Pawiin mo ang dilim ng karamdaman at bigyan mo kami ng ginhawa sa katawan at sa kaluluwa.
Mahal na Ina, gaya ng iyong paggabay kay Jesus sa kanyang pagsilang, gabayan mo rin ako sa tamang landas. Ilayo mo ako sa anumang panganib, sa mga anino ng takot at pag-aalinlangan. Naway sa iyong presensya sa aking buhay, unti-unting maglaho ang lahat ng agam-agam na bumabalot sa aking puso, at ang liwanag ng iyong pagmamahal ang siyang pumuno sa akin. O mahal na Ina ng mga nangangailangan, dinggin mo ang aking mga panalangin. Gaya ng isang inang nagmamahal at nag-aaruga sa kanyang anak, idulog mo sa iyong anak na si Jesus ang lahat ng kirot at pasakit na aking pinapasan. Ikaw na ina ng lahat ng biyaya, hinihiling ko sa iyo na pagpalain mo ako ng isang himalang magbabago ng aking buhay. Midilu, naway sa pamamagitan ng iyong grasya, maihayag ko sa mundo ang iyong kabutihan, upang sa pamamagitan ko, mas marami pang tao ang makakita ng liwanag na nagmumula sa iyo. Alam kong sa paningin ng tao, puno ng hadlang ang aking daraanan. Maririnig ko ang mga tinig ng pag-aalinlangan, at mararamdaman ko ang bigat ng kawalan ng pag-asa. Ngunit sa iyo, mahal na Ina, makakahanap ako ng sagot at katiyakan. Ipinagdarasal ko na ang mga pintuang tila nakasara ay magbukas, na ang mga hadlang sa aking daan ay mawala, at sa mga pagkakataong ako'y wala ng lakas, makita ko ang kamay ng Diyos na nakaunat upang ako'y akayin. Sa iyong makapangyarihang pamamagitan, mahal na Birheng Aparecida, naway ako'y isilang muli sa pananampalataya at pag-asa. Mm. Na bawat hakbang na aking gagawin sa ilalim ng iyong patnubay ay humantong sa kapayapaan at sa katuparan ng aking mga panalangin. O Ina ng mga imposibleng bagay, dumudulog ako sa iyo ng may buong pagpapakumbaba. Sa kagipitang dala ng aking puso, ipamagitan mo ako sa Diyos, upang ang sitwasyong tila walang solusyon ay mabuksan sa biyaya ng langit. Tulungan mo akong makakita ng pag-asa sa gitna ng kawalan, liwanag sa kabila ng dilim, at mga himala sa mga pagkakataong akala ko'y wala ng pag-asa. Ang iyong presensya ay tanda ng buhay at tagumpay, kaya't lubos akong nagtitiwala sa iyong tulong at awa. Mahal na Ina, ipanumbalik mo sa akin ang sigla ng loob at tapang upang magpatuloy. Sapagkat alam kong sa iyong mapagpalang kamay, ang bawat pagsubok ay nagiging pagkakataon upang maranasan ko ang wagas na pag-ibig ng Diyos. Amen. O Ina ng mga himala, Ina ng imposible, Walang anumang balakid ang maaaring manatili sa harap ng iyong mapanligtas na pagmamahal. Ang lahat ng tanikala ng aking nakaraan na pumipigil sa akin ay ipagkaloob ko sa iyo ngayon, upang sa iyong mga kamay ay mapawi ang anumang humahadlang sa aking biyaya. Ina, yakapin mo ang aking kahilingan, dalhin mo ito sa paanan ng Panginoon, sa pamamagitan ng iyong pagpapakumbaba at banal na karunungan. Kung paanong ikaw ang namagitan para sa mga bagong kasal na nawalan ng alak, ngayon naman, ipamagitan mo ako, mahal na ina, sapagkat ako'y nawawalan na ng lakas. Naway mula sa iyong mga labi, bumukal ang panalangin na magdadala ng himala sa aking buhay. Huwag mo akong pabayaan, o ina ng awa. Panatilihin mo akong ligtas sa iyong pagmamahal, upang hindi ako mawalan ng pananampalataya kahit pa ang lahat ng nasa paligid ko ay tila humahamon sa aking tiwala sa Diyos. Hawak mo ako sa iyong mga bisig, o ina, kaya't hindi ako matatakot. Alam kong sa katahimikan, ikaw ay kumikilos, ikaw ay nagmamasid, at ikaw ay nagtatrabaho upang ang himala ay maisakatuparan. Huwag mo hayaang manghina ang aking loob. Ipaalala mo sa akin na ang iyong pamamagitan ay makapangyarihan, at sa iyo ko matatagpuan ang liwanag sa gitna ng dilim. O mahal na Birheng Aparecida, hawakan mo ang aking kamay sa oras ng aking panghihina, palakasin mo ako sa oras ng aking pagod, at ibigay mo sa akin ang sigla upang patuloy na manalig, kahit pa ang lahat ng bagay sa paligid ko ay tila sumasalungat sa aking mga pangarap. Ikaw ang ina ng mga umaasa, kahit sa mga sandaling tila wala ng dahilan upang umasa. Kaya't lumuluhod ako sa iyong paanan, sapagkat ikaw ang liwanag sa kadiliman ng kawalan ng katiyakan. Sa pamamagitan ng iyong grasya, naway ang aking pananampalataya ay lumakas sa bawat pagsikat ng araw. Naway hindi ko malimutan na ang mga himala ay dumarating sa mga taong lubusang nagtitiwala sa iyo. Turuan mo akong maging matiyaga at matatag sa pag-asang darating ang iyong tulong. Ipaalala mo sa akin na sa bawat araw, ako ay papalapit ng papalapit sa katuparan ng biyayang hinihintay ko. O pinakamamahal kong ina, aliwin mo ang aking pusong nabibigatan, punasan mo ang aking mga luha, at ipaalala mo sa akin na ang paghihintay ay may kalakip na pagpapala. Sapagkat batid kong sa likod ng lahat ng ito, ikaw ay gumagawa na ng paraan upang ang biyaya ay dumaloy sa aking buhay. Mahal na ina, tulad ng iyong banal na imahen na lumitaw mula sa tubig, naway sa aking buhay ay umusbong ang iyong biyaya.
Kung ako man ay mahina at puno ng kakulangan, naway ang iyong lakas at suporta ang maging sandigan ko. Tulungan mo akong magtiwala sa mga pangako ng Diyos, kahit sa mga panahong parang lahat ay nawala na. Huwag mo hayaang malimutan ko na ang iyong makapangyarihang pamamagitan ay kayang baguhin ang kahit anong sitwasyon, gaano man ito kahirap o kaimposible sa paningin ng tao. Sa iyong presensya, O Ina, ang imposible ay nagiging posible, at ang aking puso ay lumalakas upang harapin ang mga pagsubok ng may tapang at pananalig. O mahal na Birheng Aparecida, nagpapasalamat na ako ngayon pa lamang, sapagkat naniniwala akong ang iyong tulong ay nasa daan na patungo sa akin. Naway makarating ang aking panalangin sa iyong puso, at sa lalong madaling panahon, makita ko ang himalang iyong ipagkakaloob sa akin. Sa iyong pagkupkop matagpuan ko nawa ang kapayapaan sa gitna ng bagyo, at ang katiyakan na sa pananampalataya at pagtitiwala, ang lahat ng pintuan ay mabubuksan, at ang biyaya ng Diyos ay magpapakita sa bawat hakbang ng aking buhay. Pinupuri kita, o aking ina, niluluwalhati kita, sapagkat walang imposible sa iyo, kapag ikaw ang namamagitan para sa amin. Naway ang tiwala kong ito sa iyo ay hindi kailanman maglaho, at sa bawat sandali ng aking buhay, ikaw ang aking maging ina, tagapagtanggol, at kanlungan. Amen. O Ina ng Awa, hinihiling ko sa iyo ngayon, sa iyong walang hanggang kabutihan, na balutin mo ng iyong banal na manta ang aking tahanan at ang aking pamilya, na iyong ilayo sa amin ang anumang enerhiya ng kasamaan na maaaring makasira sa aming kapayapaan at kaligayahan. Naway ang kasaganaan at biyaya ay magsimulang dumaloy sa aming buhay. Na punuin mo ang aming tahanan ng liwanag, pagmamahal at kagalakan. Sa ilalim ng iyong proteksyon, naway mamuhay kami ng may pagkakaisa, na kahit sa harap ng mga pagsubok, mananatili kaming matibay sa pananampalataya at hindi kailanman mawawala ng tiwala sa mapagpalang kamay ng Diyos. O Ina, turuan mo kaming maging mapagpasalamat, na makita ang bawat maliit at malaking biyayang aming natatanggap sa araw-araw. Paningdu. Huwag mong hayaang masanay kami sa mga pagpapala ng hindi ito kinikilala bilang biyaya mula sa langit. Tulungan mo ako, o pinakamamahal kong ina, na palaguin ang kabutihang loob sa aking puso, upang sa bawat tagumpay na aking natatamo, gamitin ko ito hindi lamang para sa aking sarili, kundi upang maging liwanag din sa mga nangangailangan. Gabayan mo ako sa aking buhay, lalo na sa larangan ng aking kabuhayan. Naway mamuhay ako ng may kapanatagan tungkol sa aking pananalapi. Alam na sa iyong pamamagitan, ako ay laging patungo sa tamang landas.
at ang biyaya ng kasaganaan ay aking mararanasan sa takdang panahon ng Diyos. O mahal na Birheng Aparecida, Ina ng lahat ng biyaya, hipuin mo ako ng iyong mapanligtas na tingin, at huwag mong hayaang ang pangamba ay manakaw ang aking pag-asa. Ako ay naniniwala na sa pamamagitan mo, makakamit ko ang himalang aking ipinagdarasal. Sa iyong kabutihan, O Ina, bigyan mo ako ng lakas upang mapagtagumpayan ang lahat ng pagsubok. Sa iyo ko inihahabilin ang aking puso, ang aking mga pangarap, at ang aking matinding pangangailangan. O pinakamamahal kong ina, lumalapit ako sa iyo ngayong may dalang matinding pag-asa at pusong nananalig na ako'y iyong didinggin. Sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang himalang tila imposibleng mangyari sa paningin ng tao. Ikaw, na ina ng mga nalulumbay, tagapagtanggol ng mga inaapi, at kanlungan ng mga humihingi ng tulong, pakinggan mo ang aking tinig, na ngayoy umaabot sa iyong mapagmahal na puso. Batid kong sa iyo ako makakasumpong ng lakas, kaya't isinusuko ko sa iyong awa ang aking buhay, ang aking pangarap, ang lahat ng aking pinagdadaanan. O Reyna ng langit at lupa, ipanalangin mo ako sa iyong anak, para sa biyayang matagal ko nang inaasam. Walang makaliligtas sa iyong mapagmalasakit na mata, kaya't alam kong batid mo ang kirot na aking dinadala. O mahal na ina, turuan mo akong maghintay ng may pagtitiyaga at pananampalataya. Ipaalala mo sa akin na sa tamang oras, sa tamang panahon, ang iyong pamamagitan ay magdadala ng sagot mula sa Diyos. Balutin mo ako ng iyong banal na manta, O Ina. Protektahan mo ako laban sa lahat ng kasamaan, sa lahat ng pangamba, sa lahat ng panganib, at sa lahat ng gawa ng kaaway. Walang sino man ang maaaring makasakit sa akin, sapagkat ako ay nasa ilalim ng iyong banal na pangangalaga. O mahal na Birheng Aparecida, sa iyong liwanag, maglaho nawa ang lahat ng dilim, at sa iyong mapagpalang kamay, naway mapawi ang lahat ng hadlang na pumipigil sa aking biyaya. Itaboy mo ang lahat ng puwersang sumasalungat sa kabutihan. Palayain mo ako at ang aking pamilya mula sa anumang nagpapahirap sa aming buhay. Gabayan mo ako, o pinagpalang ina. Bigyan mo ako ng karunungan upang makagawa ng tamang mga desisyon. Ipakita mo sa akin ang tamang daan patungo sa kasaganaan at tagumpay. Pagpalain mo ako upang magkaroon ng bagong pagkakataon para sa paglago, at naway ang aking buhay ay mapuspos ng yaman ng kabutihang loob ng Diyos. O mahal na ina, Tulungan mo akong makalaya mula sa anumang hadlang na pumipigil sa aking pag-unlad. Naway ang bawat tanikala na bumabalot sa akin ay maputol na, at ang biyaya ng Diyos ay dumaloy ng sagana sa aking buhay. Ngayon pa lamang, O Ina, pinupuri na kita at pinasasalamatan, sapagkat naniniwala akong ang iyong tulong ay paparating na.